Ikaw ba ay napag-swimming na? At kahit tapos na ang summer at ngayong tag-ulan, hindi pa naman huli ang lahat para ikaw ay mag-outing kasama ang iyong buong pamilya at barkada. Swak sa budget ba ang hinahanap nyo at hindi masakit sa bulsa? So ano pa ang hinihintay nyo? one hundred two kilometers ang layo nito. Kaya from Cainta, nag-start na kami bumiyahe ng alas kwatro na madaling araw para madali kaming marating sa aming pupuntahan. So binaybay na namin ang haba ng Marcos Highway papunta dito sa Marilaque Highway. So pagdating namin sa Marilaque Highway ay tuloy-tuloy lang ang aming biyahe. At estimated time namin bago marating ang Lola's Haven ay three hours. So dito pala sa may Sampaloc ay nagpahinga na kami para kami ay makapagkape at hintayin ng aming ibang mga kasamang rider. So after fifteen minutes ay bumabak na uli kami sa aming biyahe. So napakasarap na aming biyahe ngayong araw na ito dahil sobrang lamig ng klima dito sa taas ng Marilaque at makikita mo talaga ang ganda ng Bukang Liwayway. Dahil paputok na ang araw, pero part na to na makikita natin na halos wala kang makita sa daan na sobrang kapal ng fog na aming tinatahak ngayon dito sa Marilaque Highway. Sobrang lamig, sobrang ganda sa pakiramdam na ganito pala ang mapipil mo kapag bumiyahe ka ng mga gantong oras. So yun nga, at nakita na kami ng maliwanag na sikat na araw at alam namin na malapit-lapit namin dito sa area na aming pupuntahan. At ito nga nakarating namin sa arko ng Infanta, Quezon, kaya tumigil muna kami dito para magkaroon kami na memories at na picture taking na rin ang buong tropa dito sa may K M ninety Little Baguio Botanical Garden. Saglit lang kami huminto rito at patuloy uli kami sa aming biyahe dahil alam namin malapit na kami sa area na aming pupuntahan. Sa part na ito, napakaganda ng paligid at maaliwalas ang daan area na pupuntahan dahil nakita namin ang unang tulay na aming tinatahak at dito sobrang namangha ako sa ganda ng paligid kaya tumigil muna kami sandali uli para pakakuha ng magandang video at picture sa lugar na ito.
Ayun, no?
Ganda ng ano, oh. <laughs> Ganda ng view, oh.
Wow.
Wow, sobrang ganda. Oh.
Nagtagal lang kami ng mga limang minuto para makuha kami ng magandang picture taking dito sa at tumakbak na lang uli kami at dumating na nga kami dito sa Lola's Haven at diretso na kami bumaba doon sa resort na aming pupuntahan para makita namin kung gaano ganda ang lugar na aming paliliguan. Meron nga pala dito na sari-sari store, kaya wala kayong dapat ikabahala sa mga kailangan yung pagkain at nag-o-offer din sila ng paluto kung ano man ang gusto ninyong ipaluto sa kanila. Wala na kayong iisipin kundi mag-enjoy na lang. Day tour ay thirty pesos ang entrance, fifty pesos naman sa overnight. Pagdating sa cottages ay meron naman kayong pagpipilian na three hundred pesos, may five hundred pesos at seven hundred pesos. Kayo na lang ang bahalang mamili. So itong area na to na nakikita nyo na pool ay merong lalim na seven feet. Kaya dapat huwag niyong pababayaan ng inyong mga anak. Kung sila ay naliligo, dapat bantayan niyo sila para hindi tayo magkaroon ng problema at mag-enjoy lamang sa oras na ating paglangoy. Dito naman sa taas ay makikita nyo rin ang paliguan na pangbata. Kasi nga dito sa area na to ay mababaw lang at tamang-tama lang para sa ating mga anak o mga pamangkin na maliliit pa lamang. Kaya dobleng ingat pa rin po dahil di natin masasabi kung ano ang pwedeng mangyari kung pababayaan natin ang ating mga batang kasama. Swak sa budget ba ang hinahanap nyo at hindi masakit sa bulsa? So ano pa ang hinihintay nyo hanggat may oras pa at hindi pa bumabagyo? So tara na dito sa Lola's Haven, sigurado mag-i-enjoy ang mga bata pati na ang inyong mga tropa at pamilya. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, paki-like and share and follow na rin po para sa ating marami pang video.